Tara! G sa farm ni Tatay Raldo. Dahil may bisita nga ako guys from Antique, sila ang mga Antique vloggers na gustong pumasyal sa aming farm. Oy, sana all my farm! Hindi guys, dadalhin ko lang sila doon sa isa naming bahay sa gitna ng palayan. At syempre guys, ipapasyal ko rin sila sa mga tanim ni tatay, mga tanim ng kuya ko at mga tanim ng kapatid ko. At habang kami ay naglalakad guys, papunta doon, may nakaisip na namang isang content creator na gumawa daw kami ng content na Sabak Kadire. Kahit hindi nga ako marunong guys, sige lang, G na G lang. Dahil nakakahiya naman sa aking bisita kung hindi ko sila pagbibigyan. At malapit na nga kami guys sa aming bahay, pero nakita namin si tatay doon sa kabilang palayan na nag-aani ng munggo kaya nalihis ang aming daan. At dito nga sila guys pinadaan sa ilog at medyo mahina na nga ang daloy ng tubig. Bahala na sila guys, dapat walang kaarte-arte ha kapag dumaan dito. Ganito naman talaga ang buhay namin sa probinsya. At nakakamiss nga rin guys dahil sobrang tagal na rin na hindi ako nakapunta dito dahil busy nga ako sa aking trabaho. At tamang-tama nga guys, pagdating namin dito ay hindi na masyadong mainit. At nagsimula na nga dito sila Tatay Raldo at si Nong Dante na aking bayaw sa pag-aani ng munggo. At medyo marami nga guys ang mga tanim na munggo at kailangan itong anihin dahil tuyo na nga ang mga bunga ng munggo. At sabi nga guys ni Tatay, ito pa lang ang una nilang ani. Medyo mahaba-haba pang anihan ang magaganap dahil medyo marami din guys ang itinanim nilang munggo at hindi nga ito basta-bastang maani agad. Kaya dapat pagtulungan talaga guys ang pag-aani ng munggo. Sa totoo lang guys, medyo mahirap din ang pag-aani ng munggo dahil nakakasakit dito ng bewang at medyo makati rin guys ang bunga at dahon ng mga munggo, kaya dapat kung gusto mong mag-ani ay dapat balot na balot ka dito. Sa amin kasi guys, hindi naman pag-aani ang aming punta dito. Nagkataon lang pagpunta namin ay nag-aani sila ng munggo kaya dumiretso kami dito. At pagkalipas nga guys ng ilang minuto ay naglakad naman kami papunta dito sa isa naming bahay. Medyo malapit lang ito guys, kaya tumawid ulit kami ng ilog papunta sa bahay namin dito sa farm. Oy, sana all talaga may farm. At eto nga guys, ang isa naming bahay, nakakamiss talaga dito. Sadyang maganda rin dito guys, tahimik, may preskong hangin, at malayo sa mga tarpaulin. Oy, charot lang po, meron palang tarpaulin na nakadikit dito. Bali, mag-ikot-ikot lang kami dito guys sa mga tanim ng aking kapatid. Siya pala guys, ang aking kapatid na si Klitz, taga Bukid. At isa rin siyang content creator, Vlogger. At ang kanyang mga content nga guys ay tungkol sa buhay sa bukid. Kaya guys, kung gusto mo ang buhay probinsya, buhay sa bukid, suportahan niyo po ang aking kapatid na si Klitz Taga Bukid. Dito nga kami guys unang pumunta sa mga tanim niyang mustasa. At may mga tanim nga rin siya guys na mga pichay, kamatis, at marami pang iba. Kaya guys, dumiretso naman kami dito sa mga tanim na sitaw ng aking kuya na si Ronald. At syempre guys, marami nga rin siyang tanim na mga kalabasa.
Ang dami, dami bunga.
Ang ganda!
Ito siguro okay na to.
Daw sandiha ba?
Aray. Ay, bakit ganun? Hindi marunong. Oo. <laughs> Balik pa. <laughs>
You know.
Oo, dalhin mo na. <laughs>
At may mga tanim nga rin guys na mga pakwan ang aking kuya. Ito guys, napakadaming bunga. Pero guys, napakaliit pa at hindi pa pwedeng anihin kaya hindi pa kami nakatikim. At every year talaga guys, ito talaga ang ginagawa nila sa bukid pagkatapos ng second cropping. Magtanim ng munggo, magtanim ng kalabasa, magtanim ng pakwan at marami pang ibang gulay na pwedeng itanim dito. Kaya kung masipag ka guys, wala talagang gutom dito sa probinsya. At pagkatapos nga namin guys mag-ikot-ikot sa kanilang mga tanim ay bumalik naman kami dito sa aming bahay. At may nakita nga kami guys, buko, kaya ito pinaakyat namin kay Roger Vlog Vines. Buti na lang guys, dito si Roger Vlog Vines, kung wala, hindi na naman kami makakain ng buko. Dahil ang totoo niyan guys, kahit may nyug dito ay walang umaakyat. At pagkakuha nga guys ng mga buko ay sinubukan mo na ito kung okay ba ang quality ng mga buko. Okay nga naman guys, kaya pinakuha ko na ang lahat para makain na namin dito sa baba. At sadyang nakakamiss nga rin guys, uminom ng sabaw ng buko. Kaya sinulit ko na habang libre pa dito sa aming bukid. Dahil kung dito ka sa amin guys, libre lang ang nyog at buko, basta marunong ka lang umakyat ha. At pinagsalu-saluhan na nga namin guys ang kinuhang buko. Di na lang guys, kumasya naman sa amin. At medyo bitin pa nga, sige lang, abangan nyo na lang ang part two dahil pupunta kami sa bundok para doon kami kakain ng maraming buko. At bago ko pala guys, tapusin ang aking video, pakisuportahan naman ang mga kasamahan ko dito ng mga Antique Vloggers. Sila pala guys, si Roger Vlog Vines, Julibert Panganuron aka Asian Boy, at si Sheila May Birial aka Kabukid Vlog. Oh, sige guys, dito ko na lang tatapusin ang aking video. At maraming salamat po sa panunood. Paalam!